Go. Papakain po kami. Iba na yung pinakain.
Ano naman yung pagkain ng ito?
Hagis mo yan, Leo. Hagis mo, hagis mo. Dito, dito. Yan.
Ano ito ng baboy? Oh.
Na ano kaya nila yan?
Oh.
Oh, grabe.
Ipak, ipak na baboy. Ipak. Oh.
Oo nga, ano.
Oh, mga pista ko mga pista.
Grabe. Ang dami na pala malalaki. Maabot dito yung ano ah. <laughs> Papakain nila.
Oh, manok.
<laughs>
Oh, puro baboy.
Oh. Oh.
Grabe pala ano. Gustong gusto nila ano. Ah, pagka umilalim yung pagkain, nandun sila sa ilalim.
Oo, yung lumulubog.
Ah, oh. Eh. Grabe pagkain ngayon ah. Ganyan pala pampataba ng hito. Kaya hindi na po kami magpipids. <laughs>
Puro baboy.
Ayan oh. Nasa ilalim na po sila. Ganyan pala. Nakita niyo nababawasan na sila sa ibabaw. Kasi nasa ilalim yung mga pagkain, lumulubog. Ngayon doon sila nagpupunta sa ilalim. Grabe. Ganyan pala.
Sabi pa, ay.
Haba niyan dan ah. Mami, <laughs> mamingwit ka, mamingwit ka, mamingwit ka. <laughs>
Baka makahuli ako pang ulam.
Eh.
Ano eh? Nakahuli oh.
Oh. <laughs> Isa pa, isa pa, isa pa.
Putol.
<laughs> Oh.
Ay, yung putol.
Sige, kaya na, kaya na, matibay.
Hindi ba yun, ah?
Bilugan mo, bilugan mo. Ayan.
Naminwit ng hito oh.
Oh.
Pwede pa panghuli to ng hito.
Sige, sige. Yung malaki sana. Ganyan kasi mamingwit, oh. Oh, oh. Oy, ila, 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 ila.
Putol.
<laughs> Tali mo ulit, tali mo ulit.
Ito, ito malaki. Ito malaki.
Na, napakalaki sila.
Oh.
Pag nalunod mo yung bilog eh, ano, sumasama.
Eh, tinangay na. Oo.
<laughs> Eh, eh, ito pala maganda pampakain sa ito.
Ito, sigurado itong huli to sa akin to.
Oo, lalaki. Dito tayo sa marami.
Oh. Yeah!
<laughs> Muntik na, muntik na. Sige, pag nakahuli ka, five hundred.
Oh, sige.
Ah, naputol.
<laughs> Sige, sige.
Ayusin ko yung hawak.
Pag nakahuli ka, five hundred.
Sabi ko na.
Ah!
Sila yung nakahuli, oh. <laughs> Ayun, oh.
Naputol.
Uy, lunukin nyo ah. Ayan, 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 ayan.
Oh! <laughs> Puta, five hundred yan! <laughs>
Yan! Nakahuli ako ng isa.
Tingnan yung size.
Hmm.
Ah, pang-apatan sa isang kilo. Ay, tatlo, tatlo. Tatluhan sa isang kilo.
Mabilis yan tumalo, no? Ito, okay na yung laki niya. Parang tatluhan sa isang kilo.
Tat, uh, tatlo sa isang kilo.
O, dyan, kumain ka na rito.
Ay, ang dami oh.
Magsulo ka na riyan.
Yung mga maliliit nasa ibabaw, yung malalaki nandun na sa ilalim.
Ang bigat. Pakainin ko na kaya rito.
Ang dami oh. Oh.
Ang dami.
Ang nauubos nila na pagkain, higit isang tonelada pag karne. Karne ng baboy, ah, bituka ng manok, mga ganun. Nakaka one ton sila mahigit, hanggang one thousand five hundred kilos sa isang araw. Ang lakas, ang lakas sila kumain. Pero okay, isang maganda, ano yun, maganda palatandaan yun. Ibig sabihin, maraming, marami tayong hito. Ang dami, hanggang doon sa dulo. Yung mga dulo, hindi pala nabibigyan, no?
Ibig sabihin pala ito, nag-aagawan sila sa papahaba.
Talagang halos lahat siya puno na. Kaya karamihan, yung iba, hindi pa lumalaki kasi may mga mas malalakas kumain sa kanila, yung mga tinatawag na shooter. Kaya yung iba naiwan talaga sa paglaki.
Yan, puro ano yun ah.
Kaya pag harvest nito, mauuna yung mga, ayun, ang laki nun, oh! Ayun, oh!
Napakalaki niya na iba eh.
Meron na palang gahita, ano?
Hindi na pantay-pantay yung laki nila.
Mm, ganyan naman talaga sa hito. Pero ang kagandahan naman, makikita mo naman talaga na ano, hindi naman kinakain yung mga maliliit kasi sagana naman sila sa pagkain.
Tumahito pa dun ah. Yung sa akin, binalik ko na yung hito ko.
Marami lang po talaga sila. Kasi araw-araw kumakain po yan. Ah, ang pinapakain po natin ay uh, yung mga bituka na ng manok. Saka yung mga ano, ayan, mga ganyan, mga ano ba tawag dyan?
Ito maganda. Ito po, uh, balon atay puso.
Balon-balunan? Oo, ng, man, ng manok. Atay puso ng manok. Nakakatuwa lang na ano, isipin mo na ayan, ah, malapit na tayong ma-harvest.
Hoy, ikaw, ano ginagawa mo dyan? Nagsusolo ka pa, dyan ba?
Talagang kailangan na ma-harvest to para makuha na yung mas malalaki. Para yung mas maliliit, eh, lumaki.
Ano yan to?
Ayan. Sana bago magpasko, ah, ma-harvest natin sila. Ayan, may, may magaganda ng size. Kaso nga lang, merong isang piraso isang kilo, no?
Hmm.
Pero sana wag na masyadong lumaki ng gusto. Ma-harvest na yung mga mas malalaki.
Dami.
Pwede na siguro yan. Ito pa, oh.
Marami pa naman.
Dami. Ayun, sila yung po ang taga-hakot ng ating pagkain ng ah, hito. Ayan, ang ganda, oh. Kalalaki.
Ayun na yung karne oh.
Mm. Matagal-tagal lang pag ano niyan.
Paglalaroan.
Mm, nagpipiestahan.
<laughs>
Bubo kasi. Hindi naman nila kayang lunukin ng buo yan, eh, no?
Hindi.
Nakakatuwa, ang dami talaga. Ang dami po talaga.
Punta ka doon.
Tapos yung mga paa po kasi ng manok, ah, hindi po kasi siya pwede ipakain kagad kasi ano, umuusli sa tiyan ng hito yon. Kaya kadalasan yung mga mga paa, tinatadtad namin ginigiling para po hindi maapektuhan yung ating hito. Ayan. Kaya maganda <laughs> yun yung naging resulta ng hito natin. Ayun yung mga paa ng manok.
O, diba? Ganun po pag-aalaga ng hito. Ah, para mas kumita kayo, kailangan pakain nyo yung mga, hindi naman po sila ma-, hindi naman po mabaho kasi hindi pa naman po talaga sira yung pinapakain namin, yung mga nakukuha namin sa palengke na hindi na pwede sa tao.
Kala mo na rin, oh.
At ngayon, sa hito naman namin pinapakain yung mga nakukuha namin sa palengke ng mga bituka ng manok. O, diba?